Hello guys, welcome to Jaimeeen T V Vlog. And for today's vlog ay uh, pagpatuloy pa rin natin ang ating pagbibigay ng reaction video dito sa uh, content ni Idol uh, Madiskarteng Mag-asawa. Ayan guys, medyo nagustuhan ko kasi ito i-content. Ayan, nakahiligan ko ito dati yung pangingisda kasi nung ating kabataan. Ayan, ituloy natin, umpisahan natin. Pasok! Ang laki yun. Lapo-lapo yan eh. Doble. Oo. Doble ulit oh. Dala-dalawa.
Ayan mga idol, ibang adventure na naman din tayo. Ayan, balik na tayo sa isla.
Ayan, shout out.
Ayan, kasama natin si Idol Budoy.
Shout out sa inyo mga idol. Idol Madiskarte Mag-asawa, shout out from Jaimeeen T V Vlog. Ayan.
Sana mga idol, swerte tayo ngayong umaga. Medyo umahangin na naman ang ano, amihan, pero hindi ganong malakas mga idol.
Ayan, ingat lang kayo mga idol. Ito ba si... Sino ba kasama mo ngayon, idol? Uh, Madiskarte Mag-asawa.
Okay idol, dito na tayo idol.
Ayan.
Eh, ayan, dito na tayo. Ayan, pundo na si Idol Budoy.
Ayun, si Budoy na naman ngayon. Iba-iba yung kinakasama niya, no? Yung, yung nagiging kasama niya sa pangingisda. Si Idol Budoy naman ngayon. Bata din.
Idol, nagbihis na si Idol Budol kasi Budoy. Kasi mainit mga idol. Ayan ako, may sombrero pa siya.
Oo, kailangan talaga yan para hindi masyadong mangitim yung ating mga balat.
Pisa ng laban, Doy.
Long sleeve talaga ang dapat.
Saan ang gamitin mo, Doy? Daw? Ayan, kanyang gamitin mga idol.
Ayan, pumundo na sila dyan eh.
Ayan, nag-area na si Idol Budoy. Unang area. Sana makajackpot tayo mga idol.
Oo nga. Sana nga makarami na naman kayo ngayon. Aabangan namin. Pagpa-, muli ay uh, magpapasalamat uli ako sa inyo ha, Idol uh, Madiskarte Mag-asawa, sa pagbigay mo ng pahintulot. Nagawan ko ng reaction video ang iyong mga content. Maraming maraming salamat ulit ha, Idol.
Medyo magandang panahon ngayon, idol, oh. Ayan, napakaganda ng panahon, oh. Mahangin-hangin siya pero hindi malaki yung alon.
Tsaka hindi ba masyadong mainit yata.
Ha?
Yun!
Unang tira ni Idol, Idol Budoy.
May kumagat agad oh. Huli agad.
Anong sila, Doy? Wala pa?
Hindi pa makita, malalim pa.
Yun! Ah! Lapo, Idol!
Wow!
Ha? Lapo
Doble! Doble agad sa unang hatak. Okay, tuloy natin guys. Mukhang lapu-lapu nga pareho yung nakuha. Tuloy.
Tiger, Idol. Buksan mo natin. Ah, buksan, buksan mo ang kwarto, Doy. Buksan.
Lipat natin ang ating pwesto para makita siya.
Idol, kapag Idol.
Dito tayo sa kabilang gilid.
Ibang klase talaga yung mga kamay ni Idol Budoy. Di pa rin kumukupas.
Tinatakpan, tinatakpan ko kasi dito yung, ano ba tawag dyan? Watermark.
Tiger, oh.
Pero pag nakaka...
Agad na mamahalin may pamain, no?
Ayan, ibabalik na lang natin uli.
Kay Mipa, hindi na daw magastos pamain mga idol.
Ayan. Balik tayo dito, balik.
Yan ang unang huli. Yan, dalawang piraso mga idol.
Unang hila, dalawa.
Madaling area si Idol Budoy, oh.
Swerte talaga ito si Idol Budoy ah.
Yan ang pangalawang area ni Idol.
Idol.
Malamang, doble na naman yan.
Ano, Doy? Mamahalin ka agad, Doy?
Halin.
Yun. Pira-pira ka agad, Doy. Unang area, pira ka agad.
Meron na naman kaya.
Ibang klase si Idol Budoy, mga idol, makiramdam sa mga isda. Ah, ganyan-ganyan lang yung ano niya, pamain niya. Oh. Dahil, anong tawag yung pamain na yan, Doy?
Ganyan ba?
Pusit.
Pusit. Pusit daw, idol.
Ah, pusit ang kanyang pamain.
Pusit.
Ay, mga idol.
Hmm.
Oh,
Parang nadala yung kamay na Idol Budoy, ah. <laughs>
mukhang,
Yari. Oh, dandan lang baka makatanggal. Pumuputol.
mukhang mabigat na naman. Dalawa na naman to. Abangan natin guys. Walang kukurap. <laughs>
Anong isda, Doy? Wala pa?
Mga idol.
Ay, hindi pa nakita, idol.
Malalim pa. Malalim pa mga idol.
Dapo.
Ha? Ayun. Ah, ah dalawang piraso na naman, idol.
Pula.
Ala, laki. Ang laking lapo, idol.
Sabi na nga ba, dalawa.
Uh, yan o.
Ang galing naman.
Galing talaga nito, Doy.
Swerte talaga to si Budoy.
Ano, kaya mo na, Doy?
Kaya ko mga idol.
Ayun. Ano yan si Budoy, magaling na yan sa mga tanggalan, mga idol.
Pangalawang hila. Apat agad ano.
Sabi ka lang ha, pag hindi mo kaya, ako magtanggal.
Dalawahan.
Ayun, baliwala.
Matindi ito.
Good size. Yun. Paapat kagad si Idol Budoy.
Ayan. Kita nyo guys.
Dalawang ay isang tiger tsaka ano.
Kita nyo, kailangan talaga nakababad sa tubig yan para manatiling buhay ang mga lapu-lapu. Ayan, kaya may tubig yung loob ng bangka. Okay, tuloy natin.
Tatlong lapo.
Ay, mga idol.
Oh, madali si Idol Budoy mag-arya, mga idol. Oh.
Pangatlong area.
Ibang klase talaga tong batang to. Talagang maasahan.
Matin-, matindi.
Magmamadaling area si Idol Budoy, mga idol. Talagang maasahan yung mga kanyang mga galawan.
Oo nga. Swerte ng mga nakakasama.
Bakit hindi ka nagpasok, Doy? Walang pasok? Wala daw pasok, idol. Kaya ano, nakapangawil siya. Baka nag-absent ka, Doy.
Swerte ng mga nakakasama ni uh, Idol Madiskarte mag-asawa, ang mga bata. Talagang laging ganyan, no? Tingnan natin ulit.
Ah, hindi daw. Ah, ayan, wala talagang pasok sila, idol. Kaya nakasama ngayong umaga. Hanggang bukas, Doy, wala kayong pasok? Ah, oo, hanggang bukas.
Wala mga idol.
Oh, ano, kinain?
Eh.
Kinain daw. Parang nabigla si Budoy. Oh, yun oh, sabi ko na nga eh. Parang nabigla si Budoy dun ah.
Huli na naman, oh. Dalawa na naman yan.
Klase talaga tong batang to.
Ah.
Swerte talaga sila sa bawat pinupunduhan nila. Laging maraming isda.
Yan. Isa doy.
Ang galing naman.
Itim.
Hindi pa makita, malalim pa.
Itim daw idol. Uy, hala. Lapo na naman idol.
Uy, isa lang, okay na. Ay, dalawa!
Lalapo na naman. Galing talaga itong batang to.
Dalawa na naman.
Mm.
Ang galing talaga.
Lima na kagad ang lapo ni Budoy. Pang-anim ng tiger. Pira-pira na doy.
Puro mamahalin ang nakukuha ah. Ibig sabihin, pang pusit talaga yung pusit talaga ang gusto nilang magkainin.
Pira-pira na si Idol Budoy. Ayan o, brown ang isa. Brown doy, hindi. Brown daw.
Ano yan, pangkain lang?
Ha?
Pangkain lang.
Yung mga galawan ni Budoy, parang master na master na si Budoy.
Galing, pangatlong hila. Anim agad ang huli niya.
Yun o.
Tuloy natin guys.
Yun.
Bantay, bantay.
Nagmamadali na naman si Idol Budoy. Ano doy, merinda ka muna?
Swerte.
Ha? Ah, merinda daw si Idol. Bigyan natin ng merinda, Idol, para mas ganahan si Idol Budoy.
<laughs> Merienda na agad.
Yan, bigyan natin. Yan, bigyan natin ng merienda si Idol Budoy. Ayan, Idol.
Parang mahirap magmerienda pag ganyan.
Yan.
Maraming nahuhuli.
Merienda mo para mas lalong ganahan si Idol Budoy mag, ano, mangawil.
Idol.
Yan.
Naranasan ko din yan habang kumakain.
Yan, habang nag-area si Idol Budoy, merienda siya muna. Yung basura, huwag may tapon na sa, ano, dagat, ha?
Na, sakbay yan iniipit. Sa daliri ng hinlalaki sa paa.
Yun, no?
Yun, doon namin iniipit yun. Iniikot yung nylon.
Tito.
Sito, Marisil.
Sito ang kanyang inumin.
<laughs> Sito daw, Idol, yung kanyang ano.
Mga kaidaran ko yan noon nung panahon na nangingisda rin ako.
Yan, merienda muna para ano. Huwag kang magkumpiyansa sa tali sa paa mo, ha, para ano. Baka kainin ng malaki yan. Tingnan natin, Idol. Tingnan natin yung kanyang nylon, tinali sa kanyang paa. Ayan, oh, nakatali, Idol, oh. Ayan, oh. Huwag ka lang magkumpiyansa, Doy. Ah, malaglag ka dyan, Doy. Yun, may barko pa, Doy, oh. Ayan, Doy, so prepare ay to go.
Tubo.
Oh.
Tugo.
Yan.
Galing, dyan daanan ng tugo.
Ganda ng merinda ni Idol Budoy.
Napakayaman talaga ng dagat dyan sa kanila. Mapalaot, mapatabi, ang daming lamang dagat. Ang galing naman. Swerte.
Sarap ng merienda ni Idol Budoy ah.
Huli! Oh, ayan na. Sinasabi na eh.
Ah, kinain? Ay, yun. Baka mabus yung ano mo.
May kumagat.
Merienda mo. Ah, hmm, kinain daw.
Ah,
Sabi ko na nga eh.
mal-
Ha? Laki daw, idol. Hmm, hmm, dandan lang.
malaki.
Malaki pa kaya.
Baka dalawa na naman. Pahulaan tayo guys. Dalawa o isa? <laughs> Hula ko dalawa. Dalawa o kaya kung isa man yan, malaki. Okay, tuloy. Tuloy. Wala, ayaw na. Okay, tuloy. Ang hirap pindutin ng play.
Hmm. Dandan lang.
Ayan ha, dalawa ang hula ko ha.
Ayun, idol. Oh. Dah. Dah, lumalaban oh. Yan, dalawang piraso na naman, idol.
Sabi na nga ba, eh, tama na naman.
Ay, si Idol Budoy.
Ano, pangatlong hila, puro tatlo, dalawa ang kuha.
Yun. Uy, wala. Lan, laki tiger, idol. Ah, may lapo pa. Yun, oh.
Dalawa talaga, grabe naman.
Dalawang piraso na nasanay na siya.
Hanip.
Sabi ka lang ha, kung di mo kaya ha. Ako magtanggal.
Kaswerte naman talaga.
Kaya, hindi.
Pangatlong hila. Pangatlong hila, edi ilan na?
Wala.
Anim. Anim na lapu-lapo. Ang galing naman, naiipon dyan sa tapat nila puro lapu-lapo.
Yun, wala daw.
Walang ibang kumakagat.
Sabi yan na naman, nagmamadali ang bata. Ah, bilisan mo para makarami. Habang kumakain pa yung ano, mga lapo.
Oo. Sayang naman talaga ang pagkakataon habang nandyan sila.
Ganda ng ispat na to ah. Puro mamahalin idol. Ayan o. Natin oh.
Swerte nila lang natatapatan.
Ay, nakailan is Budoy. Yan.
Oh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo, anim na lapo mga idol. Tsaka dalawang tiger.
Walo? Ilang hila na ba?
Galing talaga ni idol. Pira-pira na doy.
Ah, apat na hila na.
May pangbaon na naman.
Nakaapat na hila na pala kaya walo na.
Ganda ng panahon, no? Napaka ano talaga. Nali na naman ni Idol Budoy, oh. Oh, tapusin niya muna ang kanyang merinda, idol, habang naghihintay kung may kakagat sa kanyang pamain.
Kain din siya.
Ang dami ng huli na Idol Budoy, oy. Ayan, oh.
Kwarta na naman. Si Idol Budoy. Bilisan lang kuya, baka andyan na naman. Kakagat na naman yan.
Mm, kain doy, para mabusog, para malakas.
Malakas humatak ano. Oh, yan na naman.
Ayan na yung tugo idol, oh. Nasa gilid lang nagdaan.
Mukhang gilid lang yun pero malalim yun.
Ah, kinain na naman idol. Ah. Kita ng batang to. Kahit paa lang yung nagbantay idol, talagang walang sablay.
Minom ako ng omeprazole. Omeprazole.
Kaya hulan tayo, dalawa na naman yan. Dalawa na naman ang huli niya. Ha?
Anong isda, doy?
It!
Maliit daw.
Ah, maliit lang.
Wala mga idol!
Uy, laki man yan.
Uy, dalawa na naman. Sabi na nga ba eh.
Ay, dalawang piraso.
Antad natin ito maliit mga idol!
Ha?
Antad natin maliit!
Yan, yan, yan. Ayan idol, yung isang maliit daw, ihanda daw niya. Yan o. Yung malaki hindi, kasi good size yung isa.
Sayang ihahangtad.
Mga idol.
Yan o. Good size o.
Pero malaki ang mahuhuli niyan.
Yan. Saan yung ihantad mo?
Idol.
Ayan o, ang kanyang ihantad idol, undersize.
Lapu-lapu din ang pamain niya sa hangtad. Pero malaki ang maipapalit dyan. Tingnan natin.
Ibalik kaya natin sa dagat yan.
Mga idol.
Ay, hantad niya daw.
Antad lang natin to.
<laughs> Hantad niya daw muna idol. Talagang batang to. Ma
Tirahin muna natin mga idol.
ha?
Tirahin.
Birahin muna yan. Ah, ligpitin mo muna.
Oh.
Ligpitin niya na muna idol. Ligpitin mo para maghantad ka. Subukan. Total, marami ka ng huli. Yan ang kanyang huli idol. Marami na.
Pero nakakapanghinayang. Baka marami pang ganyan.
Pa daw siya. Pangmalakihan.
Pero mga, ayun.
Para hindi na kukontento si Idol Budoy idol sa kanyang mga huling mali, ano, mga lapo.
Oh, yun lang ang kagandahan doon dahil mal malaki talaga makukuha dyan sa hangtad. Okay, tuloy guys.
Maghanap siya ng mapalaban siya. Ano doy? Ligpit niya muna yung kanyang gamit idol.
Ligpit muna, ligpit. Maghahangtad na lang si Idol Budoy.
Baka maano ka dyan, matamaan ka sa kawil. Yun ang kanyang gamitin daw sa taas oh. Pangmalakihan.
Hmm.
Yan.
Idol.
Dito yan, dito para hindi ka matamaan. Yan, dito yan. Yan. Yun, kanyang gamitin, malaking kawil oh.
Ipain niya yung malaki, yung isang ano, mas maliit na lapo. Tingnan natin kung gaano kalaki ang magiging kapalit.
Yan ang pamain na idol. Hinanap niya yung pinakamaliit. Yung huli niya ngayon. No, hindi makuha doy.
Hindi mahanap. <laughs> Hindi mahuli. Nagtuwad-tuwad na si Idol Budoy.
Wadak pidoy.
Nawala. Ayun. Nakuha. Siya niya yan. Sa may buntot.
Hindi, ano, amen.
Sa may buntot niya. Ah, hindi. Sa gitna ng katawan.
Ay!
Buhay na buhay ang pamain ni Idol Budoy. Yan.
Malaki siguro ang kawin niyan.
Sana makadali ng malaki, makachamba. Yan, naka-arya na si Idol Budoy.
Abang, abang-abangan natin guys.
Yan. Ang kanyang mga ano, gamit.
Walang kukurap.
Sana makahuli yan, Doy.
Mga idol!
Tsambahan yan, yung mga pangmalakihan, idol. Sana makachamba si Idol Budoy.
Sigurado yan. Makakachamba
Mahangin.
Hmm, mahangin-hangin na.
talaga yan.
Idol.
Mahangin na, idol, pero hindi ganong, hindi malakas yung ano, malaki yung alon. Ang kinain?
Idol.
Kinain daw, idol. Oh. Ubol, malaki pa naman pamain mo. Hmm, yun.
Bakit ba ito
Dali.
Pero sabit mga idol.
Ha?
Dito sa
Sabit.
Sabit?
mo, inyo?
Alak ka. May huli, may huli.
Oh.
Wala, sabit daw, idol.
Ibig sabihin may bato.
Alak ka, pinunibo na, idol.
Tanggal pa idol.
Tanggal daw. Lah. Ano? Malaki, doy. Idol, malaki daw, idol.
Wow.
Makapating na yan, doy. Makapating na yan. Yan
Gaano kaya kalaki? Abangan natin guys. Mukhang hirap na hirap siyang bumatak oh. Nahirapan siyang humila dun sa nylon. Mabigat to. Abang tayo, abang.
yung hinahanap kong pangmalakihan eh. Ha? O kaya, maming yan, idol.
Nakatilong ko.
Nah.
Wow. Sana malaki ito.
Malaki, doy.
Eh.
Sana lapu-lapu rin.
Kaya man kaya.
Kaya.
Yun, kaya daw, idol. Ilagay na ko palit si Idol Budoy. Hmm.
Wah.
Sira niya yung mukha ni idol. Oo, oh, oh. Laglag ka.
Kaya yan. Sanay na sanay sila eh.
Baka madala ka dyan.
Idol.
Lumaban. Ah, anong isda yan? Lah, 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 laki idol.
Grabe, ala.
Lah, lupa.
Laki nga. Ay, grabe.
Yun.
O, di ba? Tingag.
Laki lupa idol.
Tingag ito, tingag. <laughs> Ganito. Ayan, sa Waray guys. Alam niyo yan sa mga Waray. Ayan, malaking tingag ang nakukuha ni Idol Budoy.
Lah.
Ay, grabe, ang laki.
Yan, lupa no? Kaya mo tanggalin yan?
Mga idol.
Ha?
Hindi.
Hindi.
Grabe, parang abutin ng mga limang kilo.
Hindi daw kaya ni Idol Budoy tanggalin. Timplang lupa. Oh, tanggalin natin.
Napakalaki. Grabe.
Oh, yun. Kinain ko yung tingga. Tsapuahan yun eh.
Abutin ng limang kilo ito, hula ko.
Yan idol, oh. Laking lupa idol oh.
Abangan natin guys hanggang sa pagbenta nila.
Grabe. Eh, pira-pira na naman doy. <laughs> Ano?
Tira. Kaya pa mga idol.
Ha?
Kaya pa.
Kaya pa? Ha? Kaya pa daw idol?
Ang galing, bawi yung ipinain niya na lapo.
Ayun, pain na naman si Idol Budoy ng ano? Ano na pain mo?
Maliit na ano, tiger.
Maliit na tiger. Maliit na tiger ang pamain uli ni Idol Budoy.
Ang galing. Sulit na sulit talaga yung pagpain niya doon sa lapo. Lapo na maliit. Napakalaki ng kapalit. Okay, tuloy guys.
Wala? Wala na? O yung malaking lapo ang ipain mo?
Mamili siya na mas maliit.
Huwag. <laughs> Huwag daw, idol.
<laughs>
Sayang daw, sayang.
Ano kaya yung pinakamalaking ipain?
Tagal ni Idol Budoy nakahanap ng pag oh, pamain niya, idol.
Eh,
Hmm, ano? Wala? Nawala?
may, mahirap pagpilian yan. Mga buhay eh. Langoy ng langoy eh.
Nawala, doy?
Kaya lipat nga tayo ng pwesto.
Yun, kanya pamain. Oh.
Mal may kalakihan din yun ah.
Yan oh, tiger idol.
Ayun, ah, oh, sakto lang, medyo maliit.
Buhay na buhay yung tiger. Pamain na Idol Budoy.
Okay, balik tayo dito.
Sana may kasama pang luba yan.
Para matakpan natin yung logo.
O kaya, ano, malaki. Ang laking lubang unang huli na Idol Budoy, oh.
Logo or watermark.
Magaling arya ang bata.
Pangalawang hangtad.
Sana makadali rin ng malaki.
Sana makahuli na naman idol.
Mga idol.
Pangalawang area ng buhay ni Idol Budoy. Anong pinain mo dyan, Doy?
Ang galing naman nila.
Tiger!
Tiger. Tiger daw idol, tiger.
Marami akong natututunan dito.
Idol, makahuli lang tayo ta.
Parang gusto mo na rin umuwi sa Leyte ah. Natututunan ko guys ah, napakagandang ano nito.
Yan, sana makahuli na naman ulit si Idol Budoy ng ano.
Nung kami kasalukuyan nangingisda, wala pang ganyan, di ko alam gawin yan.
Baka may kasama yan dyan.
Nakakuha ako ng idea ngayon sa inyo mga idol, maraming salamat.
Hmm, kinain? Binitawan. Oh.
Ayan oh. Huli na naman.
Idol, nakabitaw!
Allah! Sayang,
Bitaw mga idol!
Lah, sayang yun.
nakawala.
Nakabitaw na idol.
Sayang, lugi, nawala yung pain.
Ay, kasayang yun, Doy. Laki, malaki, Doy.
Eh!
Laki daw, idol, nakabitaw.
Abangan natin, abangan.
Baka hindi yun nakasampak. <laughs> Wala ka ng pamain. Ligpitin mo, ligpitin mo muna yan.
Mga idol.
Wala ka ng pamain. Ligpitin niya daw, idol. Dahil wala na siyang pamain. Baka walang taga.
Sayang, isa lang.
Tao ka, Will.
Ano to?
Wala, mayroon pa nakabitaw talaga, idol. Sayang. Ligpitin mo na naman. Ligpitin niya na,
Malaki.
Ito na mga idol.
idol.
Malaki pala ang kawil niyan, ha?
Wala na siyang ano? Wala na siyang pamain.
Uwi na tayo mga idol.
Ha?
Uwi.
Ayan, idol.
Uwi na.
Mag- mag-uwi ka na lang. Ayun pala sa ano, yung pangmalit. Binta na lang. Ay, binta na lang daw, idol, yung kanyang huli.
Uwi na mga idol.
Na <laughs> bitawan lang siya, idol. Biglang uwi. Ayan, sa bagay, may huli na rin siya, idol. Ito yung kanyang mga huli, idol. Oh. Ayan, oh.
Nakailang lapo siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo, walo idol, dalawang ano, ay isang tiger.
Bali pitong lapo ang kanyang huli. Ano, Doy? Pira-pira na to, Doy.
Tara na.
Tapos may malaki pang lupa, idol, oh. Ayan, oh.
Yun, oh. Pingag sa waray.
Yan.
Yan, ang laki. Bawi kayo dyan sa malaki. Sige. Sasama ko sa inyo, idol. Tingnan ko kung magkano ang benta nyo ngayon. Abangan ko hanggang dulo.
Okay, ayan, idol. Nagkape na si Budoy. Habang ito na po yung kanyang binta.
Ayun.
Yan. Ito po yung kanyang binta.
Ang laki.
Hmm, good size pala, idol. three point six times one six, one six palang isda. five thousand seven hundred sixty. Tapos luba, three point eight times seven hundred, two thousand six hundred six. Kaya umabot ng eight thousand
Wow.
five hundred mga idol. Ayan, eight thousand five hundred.
Grabe.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, eighty yung barya nila dyan. nine thousand five hundred yan.
Mga idol.
Yan, nagkape muna si idol.
Ang laki.
Salamat mga idol.
Ha?
Ang laki ng benta, ang laki ng kinita, grabe. eight thousand mahigit. Sus, Ginoo, napaka...
Sino?
Ang galing naman talaga. Uh, sa napaka ano. Sarap gumagayahin itong pamamaraan nila ng pangingisda.
Yan, salamat daw mga idol. Yan, sige, kape, kape, kape.
Yan, sana guys, sa mga malapit dyan sa dagat, sana may makuha kayong idea dito. Ganito pala kagandang ano, pam-, pangangawil nila, pamimingwit. Okay, tuloy natin guys. Wala na pala, yun na pala yung dulo. Ayan, uh, okay. At uh, ito nga pala, kung nagustuhan nyo po ang, ang aking uh, ang vlog ngayon ay paki-subscribe na lang po kay Madiskarteng Mag-asawa. Kahit hindi na ako, sila na lang i-subscribe nyo. Okay guys. At uh, makikita nyo naman dito ang kanilang pangalan at lagi ko naman inilalagay. Yung lagi nakakulay ng blue, naka-highlight. Ayan. Pwede nyo i-click yan. Okay, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. Bye-bye!